And then bite and sip, sir.
Ah, okay.
Ayan po.
Sarap.
Ayan po. Then higop ka sa kape mo, sir.
Sarap.
Masarap, sir. Sir Josh, ano pong work niyo, sir?
Ano ko, service engineer.
Service engineer. Kayo ba, guys? Ano bang mga work niyo? Comment nyo naman.
<laughs>
<laughs> So, ilang years ka na, sir, na ano?
Sa work, ah, ba, three years pa lang ako eh.
Opo.
Three years, mga three years.
Ah, three years. Kumusta naman po kayo sa mga work niyo, Sir Josh and Sir Lawrence?
Okay naman. Okay naman, kasi work ko, ako, work ko nasa Manila eh. Tapos napupunta ako sa La Union, sa iba-ibang lugar.
Oo. <laughs> Parang nag-enjoy ka rin, sir, no?
Oh, para lang ako namamasyal.
Bali, sir, ano po? Pang ilang beses nyo na dito sa La Union, sir? Madalas po kayo?
Ah, bali ngayon December, parang five, five times ako bumalik dito.
<laughs> Five times.
Oo.
Dahil sa work, sir, no?
Oo, dahil sa work.
Pero ngayon ba, sir, dahil pa rin ba sa work?
Hmm?
Ha, dahil pa rin ba sa work?
Hindi, ngayon vacation naman. Oo.
Vacation naman.
Pipil-
First time. Ano pong mga ginawa nyo dito, sir, as a first timer?
Ah.